Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March eleven, twenty twenty-five. At sa lahat po nating mga subscribers, mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa March, yan ay three, eleven sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus three is three, one plus one is two, at two plus five is seven. At dito rin po sa bandang gitna, three plus two is five, at two plus seven is nine. At ganoon din po sa bandang baba, five plus nine is fourteen. Ito po ang ating unang numero, meron tayong fourteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. three plus two plus seven is twelve. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen, dose or dose, fourteen. Ayan mga idol. At yan, two digits yung mga numero natin, twelve at saka fourteen. Kaya isisimplify din po natin itong dalawang numero natin dito pa, bago po natin yan isumada. Ayan, unahin po natin ng twelve, one plus two is three. At dito sa fourteen, one plus four is five. Yan po ang ating isusumada, three at saka five. At unahin po natin isumada ang three. Kukunin mo natin itong twelve, sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three, at thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman sa five, kukunin muna natin itong fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Then, pwede dyan ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong March eleven. Ayan, meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, five, fourteen, thirty-two at twenty-three. Ayan mga idol, pili lang po tayo yan. Rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin na kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kinuha natin yung twenty-one, twenty-one at five. Ayan, twenty-five, twenty-one and five. Then fourteen and thirty. fourteen, thirty, uh, three and twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon po March eleven. Ayan, meron tayong twenty-one, five, fourteen, thirty at three twenty-three. Ayan, mga sample lang po itong mga nandito, pero kung nagustuhan po natin, ay pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman kaya makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March eleven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.